Oh, jump, jump, jump. Whoop, whoop. Hop, mangunguha kami ng rambutan ngayon ni Yayon. Halika na, dali, dali, dali. Kuha tayo rambutan. Ayan, mga kaabroad, oh. Medyo nahihinog na yung ating tanim na rambutan. Ah, tanim pala ito ni Erpat nung nabubuhay pa. Ayan, oh. Ang daming bunga, oh. Bihira itong mamunga ng ganito karami. Ngayon, tama-tama namunga itong ganito. Ganito. Ito karami. Maliliit nga lang siya, pero okay na rin kaysa bibili ka sa palengke. Magkano ang kilo nito ngayon na dito nung nakaraang linggo ay magkano ba? 40? 40 ang kilo. So makakatipid-tipid din tayo, makakatapis tayo ng budget kung gusto natin kumain ng rambutan. Ayan. Tari, ayon, dali. Rambutan. Wala. Walang guyam dito, walang langgam. Ayan mga kaabroad, oh. Pwede, pwede na to. Okay na to. Unahan na natin yung mga bata <laughs> kasi pag hindi natin to kinuha, mamalayan natin ay ito ay pinanguha na ng mga bata. Hindi naman natin pwede sawayin yung mga bata kasi hindi natin pwede ipagdamot yung mga prutas. Mga tulad nito. Kapag nakita natin, sasabihin na natin na wag kunin yung hilaw pa. Yun lang magagawa natin. Hindi natin pwedeng pagalitan at pagbawalan niya, siyempre. Mga bata yan. Saka hindi naman natin pagdadamot yung mga ganito mga prutas dito sa probinsya, dito sa aming lugar. Basta kung gusto mo, magsasabi ka lang sa may-ari, makakating pa na. Sabi nga eh, mga ina. At minsan ay magdala pa. Kaya no, pwede na to, mga ang tawag dito tuklapin. Hindi pa ganong hinog pero hindi naman hilaw. Masarap nga yung medyo maasim-asim nitong ganitong rambutan. Ayan. Ito ay dito lamang sa tabing riles. Wala tayo ngayon sa kubo. Andito nga tayo ngayon sa tabing riles. At andito lang, katabi lang nito yung ating avocado na pinungahan na natin nung nakaraang buwan. Ito yung puno ng avocado. Ayan. So, ayan mga kaabroad, mga ka-abroad, oh. Tabi-tabi lang ito ng daan. Pababa dyan, galing sa riles. Kaya ito ay talagang Sabi nga eh, for all season, young and old, ay talaga namang hindi mo ito pwedeng ipagkait kasi tabing-tabi ng daan. Talagang titikim at titikim ang nangangasim, sabi nga. So, unahan na natin sila para nakuha na natin yung ating share. Diba? Hindi man natin uubusin. Kukuha lang tayo, titikim lang natin. Titikman lang natin. Ayan o. Mga ka-abroad, mga ka-abroad. Di baling maliliit, basta nakuha natin ng wala tayong ginastos. Diba? Ayan o, buksan natin itong isang piraso kung ano ang klase ng bunga. Ayan o, mga ka-abroad, mga ka-abroad o. Ayan, ang ganda ng bunga oh. Ang ganda ng laman. Talagang tunay na tunay na rambutan. Wow! Nagtatalo yung asim at saka yung tamis. Sarap. Ayan. Ito ay tanim ni tatay. Maraming puno ito kaso ito lang ang nabuhay. Kasi nung nagtanim kami na noon, naalala ko, nung bagong bili namin yung lote, doon namin tinanim sa lote. Ay tag-init. Napakahina pala sa tag-init itong rambutan. Tapos, sinubukan niyang magtanim ng dalawang puno dito, saka dyan sa loob ng bakod, dalawang puno, eh, ito lang yung nabuhay at ito lang yung namunga. So ito lang yung nakasurvive sa rami ng puno na itinanim namin. Siguro nasa ano yun, 30 puno ng rambutan. Ito lang ang nabuhay. So at least may natira naman na napapakinabangan na ngayon. So, yan lamang muna mga ka-abroad, mga kags-abroad. Nakiuso lang tayo sa rambutan. So maraming salamat sa panonood and God bless. Bye-bye.